Season ng mangga ngayon dito sa Pilipinas. At itong mangga na lakas loob kong hiningi ay Indian Mango ang tawag namin dito. Isang kumpol at galing mismo sa puno. Kaninang umaga ay nagbayad ako nitong renta ng boarding house sa may-ari. Pagkatapos, sabay humingi na din ako nitong mangga at binigyan naman ako. 5 piraso lang muna ang aking hinugasan at akin na ding babalatan. Sakto na itong 5 piraso para sa cravings namin ni Ading Nerilyn. Nakakatuwa lang isipin na kahit andito ako sa Maynila ay may mga libre pa din tulad nitong mangga. Kung bibilhin ko kasi ito sa prutasan sa palengke ay 50 pesos ang kilo. Laking tipid din sa pagkikrave ko lang ng mangga. Napagkamalan pa nga ako na baka daw naglilihi na ako. Kako sa kanila ay hindi po. Talagang napapakain lang ako ng mangga. Itong mangga ay mura pa at ang iba ay papagulang pa lang. Pagkatapos ko balatan ay pinili ko itong mura na biyakin sa gitna at alisin ang buto. Dito ko kasi balak ilagay yung alamang para maging sausawan namin. Kapag ganitong hilaw at fresh galing puno ang mangga, naku talagang masarap. Sa tingin ko, huli na namunga ang mangga ng may-ari ng boarding house. Kasi sa iba ay maniniba na ang ganitong mangga. Nakaraan ngang araw ay may naglalako at maniniba na Indian Mango ang kanyang binebenta na. Dahil medyo magulang na ang iba ay ganitong hiwa na lang ang ginawa ko. Kapag ganito nakahilaw ang Indian Mango ay malutong ito kagatin at maasim-asim pa din. Doon sa aming bukid ay may dalawang puno kami ng Indian Mango. Palagi ko yun inaakyat kapag may bunga na at hitik kong mamunga. Pinamimigay nga lang namin yun sa mga gustong manghingi, lalo na sa aming kapitbahay. Naalala ko lang, mangasim-ngasim naman ako sa takam nitong Indian Mango eh habang nagbabalat pa lang kanina. Itong bagoong sauteed shrimp paste extra hot ang gusto kong maging sausawan. Last year pa ito pasalubong ni Daddy B at made from Malabon. Buti na lang at may natira pa. Sakto pang sausawan ko dito talaga sa Indian Mango. Alam nyo ba, inuulam din namin sa probinsya kapag ganito pa lang kahilaw ang Indian Mango. Itatambal lang namin sa bagoong isda ay nako, napakasarap na. Dalawa ang naging sausawan namin. Gusto kasi ni Ading Nerilyn itong toyo with sugar and chili, kaya gumawa siya. Kain po tayo ng mangga mga kabukid. Unang subo ay para po sa inyo. Ay, grabe, ang sarap. Iba talaga kapag fresh pa ang prutas tapos kapipitas pa lang sa puno. Kapag kinagat ay lumalagatok talaga yung pagkalutong ng mangga. At hindi na din naging super asim dahil nasawsawan ng alamang o toyo. Ilan sa health benefits kapag kumain ka ng hilaw na mangga ay pampatibay ng buto at ngipin. Makakatulong sa digestion, panlaban sa cancer, pampababa ng blood pressure, yaman sa antioxidants, minerals, and vitamins, at marami pang iba. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye-bye!